Oh, shout out dyan sa mga ka-O F W ko guys. Hindi po talaga biro po ang maging isang O F W. Kasi pag dating nyo po dito sa abroad, hindi lang po paglilinis or ano yung nasa kontrata nyo ang nasusunod. Kasi po, oh, tingnan nyo. Kahit paglilinis ng aircon, kinakarir ko na din. Kasi yan po yung utos ng amo. Dito po sa abroad, wala kang magagawa. Kahit napakadelikado, aakyat ka, kung pwede nga lang, lilipad ka para lang magawa mo yung mga inuutos nila. Pero dahil kailangan, wala kang choice, kabayan. Lahat gagawin mo basta naaayon sa utos nila. Dahil kabayan, sila yung batas dito. Hindi ka pwedeng humindi. Dahil lahat ng sasabihin mo ay oo. Ako never kong naranasan ang ganitong mga trabaho. Pero nang dumating ako sa abroad, natuto na lang din ako. Ito hindi naman to, eh, wala to sa kontrata yung paglilinis ng aircon. Pero pagdating dito, nagagawa ko siya. Yung first time ko nga, naipit pa ako na kuryente. Kasi nga hindi ko siya na-off. Hindi ko kasi alam dahil wala kaming aircon sa bahay namin. Crosswind lang kami kasi nga nasa probin- probinsya. Kaya ngayon, cross-cross ang hangin. So na nandito na ako, natutunan ko lahat. Marami kang ma-experience sa trabaho na hindi mo sukat akalain na nagagawa mo. Alam mo ang kailangan mo dito? Tibay, lakas ng loob, at determinasyon. Para lahat ng yan, magagawa at makakaya mo. Isa din ako sa mga O F W na nangarap. Simpleng buhay, masagana na pamilya, ganun. Pero tulad nyo din, gusto ko ding, ah, makapagtapos yung maging naging anak ko. Kaya lahat ng yan, tinahak ko. Napakahina ng loob ko kasi po, first time kong magtrabaho sa malayo. At dahil sa first time yun, naging eleven years or almost twelve years na now dito sa amo ko. Kahit napakahirap, tinitiis ko. Luha, pagod, pawis, kung pwede lang iluha mo yung dugo, nagagawa mo. Kaya nga, di ba, napakahalaga sa atin yung kita natin dito bilang isang O F W. Pero hindi din natin, ah, maano na mag-budget kasi nga po, dahil sa mahal na bilihin sa Pilipinas. Kaya kahit anong gawin natin, yung minsang sahod natin, hindi siya napagkasya. Ang hirap po maging isang O F W kasi nga po, hindi lang yaya, katulong, ang iyong magagawa dito sa abroad. Paglilinis ng ano, ng aircon, minsan nagkakabit ng ilaw, kahit delikado, akalain mo nagagawa ko yun. Kaya tayong mga O F W, laban lang. Kasi nga sabi nila, walang imposible sa taong nangangarap. At ang lahat ng yan, magagawa natin dahil andyan si God. Kaya sa tulad ko na O F W na lumalaban, lalaban tayo para sa kinabukasan. Walang inang pagod.